Abstract Expressionism, Surrealism at Still Life Painting. Ilan lang yan sa mga tampok na obra sa isang kapihan sa lungsod ng Legazpi. Gawa ang mga obrang ito ng mga artist na sina Bunny, Ari, Junisha at CG na mula pa sa iba't ibang dako ng Bicol Region. Ang aktibidad ay tinawag na Artmosis Exhibit for Women Show na naglalayong ipakilala ang talento ng mga babaeng pintor kasabay ng pagdiriwang ng Women's Month ngayong buwan ng Marso.
Tas turning point, nung ginawa ko si Momo, yung original character ko, signature character ko po siya kasi nagsimula siya as a sketch. And tapos parang nag-grow na siya sa akin. And from there, yung passion for painting, nag-grow stronger din po siya sa akin. So, through Momo, I found my unique voice and style.
Ano ko po talaga, yung career ko is line cook. So, yung arts ko na lang po ngayon is a way, yun nga, to outlet stress.
Parang dun ko na-discover na kahit nag-school ako as a medical student, bumalik pa rin ako sa pagiging painter. So parang dun ko na-realize na, ay, baka artist talaga ako, ganun.
Din yung gusto kong i-encourage is we have to have faith sa kung ano yung nakalaan talaga para sa atin. Kasi wala namang kahit na sinong makakapag-stop sa'yo to shine.
Inspirasyon naman ang hatid ng exhibit sa baguhang artist na si Jem Vargas.
Nakaka-inspire at saka po maganda nga po na in a lot of fields po kasi puro lalaki po baga yung dominating, ano, mga nagdo-dominate talaga sa mga maraming aspects ng maraming fields po. And it's so important to show na women are as good as men, especially in these types of things.
Ayon sa may-ari ng coffee shop na si Mida Casulla, binuksan niya ang kanyang negosyo para sa naturang aktibidad dahil na rin sa kanyang hilig sa art at bilang pagsuporta na rin sa kapwa niya babae.
We allow this kind of events para ma-showcase, kumbaga magkaroon ng, sorry, ng space sa mundo yung mga nagsisimula pa lang ng mga artist.
Nasa likod ng aktibidad na ito ang Artlift PH Bicol. Bukod sa pagbibida ng mga obra ng kababaihan, nais din ng organizer na maipakilala ang iba't ibang art styles ng mga modernong pintor sa Kabikolan.
Isa pa sa, ano, objective ko kung bakit ko ginawa 'tong exhibit is matulungan yung mga artists natin dito. Actually, yung mga women dito talagang, ano eh, magagaling talaga. So, kailangan talaga i-uplift yung mga artists, especially dito sa Bicol.
Nitong March 15 nang buksan ang exhibit. Magtatagal ito hanggang sa April 15 na matatagpuan sa Purok Dos, Barriada, Legazpi City. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Belista.